Dito guys, dalawang game na lang at Mythic Honor na rin itong second account ko.
<laughs> Yeah, boy.
At ngayon makikipag-duo ako sa boyfriend ng supporter ko na top global Argus para magpabuhat.
What? What the fuck?
First game hindi ako nakapag-core kaya nag-Helcurt roam na lang ako, at Argus naman yung kasama ko tapos ito yung nangyari.
Request backup. Initiate retreat. First blood. Launch attack. Launch attack.
At ayun, panalo kami guys. Isang game na lang guys at Mythic Honor na rin ako. Dito sa second game kasama na namin yung supporter ko guys na G F nitong kasama ko kaya trio na kami dito guys. Dito guys nakapag-core Alucard na ako. Kaso palong-palo yung mga kalaban guys dahil early pa lang hindi na ako makapag-buff. Kaya naman ito yung nangyari sa akin. Bogbog sarado talaga ako dito guys hanggang sa matapos na lang yung game, hindi talaga ako makakabawi.
Pero dahil malalakas yung mga kasama ko guys, nanalo pa rin ako dahil sa buhat nila sakin. Kaya naman salamat sa mga kasama ko dito na nagbuhat sakin, sa wakas Mythic Honor na rin itong second account ko.
Sorry, sorry.